Sabi ni Pangulong Duterte kay Senator Imee, parang hindi eksakto ganito yung pagkasabi, pero ito yung konteksto ng, ng, ng mensahe. Ayusin mo yung kapatid mo, okay? Dapat marunong siyang humarap ng defeat or challenge sa buhay niya. Paano siya magiging effective leader, which is hindi siya leader, kung hindi niya kayang harapin ang pagkatalo? Lingid sa inyong kaalaman at nakarating galing sa ating puting ahas. Kaya pala hirap na hirap si Senator Imee now at nag, nag-utter siya ng mga, mga salitang sana kung nakakapili ng, ng kamag-anak, mga ganong chuchu, di ba? Okay. Kaya nga challenge ito kay Senator Imee. Noong twenty seventeen, mga kababayan, are you ready? Hold your breath. Ayon sa puting ahas, ay kasama pala ang walang iba kundi si Kuting ng Norte sa narco list. So hindi lang siya typical na pulboronic, kundi kasama siya sa narco list ayon sa ating puting ahas. So I challenge you, Kuting, buwaka ng ina niyong lahat, sumagot kayo sa aking expose na ito ngayon. At anong nangyari, mga kababayan? Nakiusap pala, lumuhod, nagmanikluhod si Senator Imee, okay, sa Duterte administration na huwag isama yung kapatid niya. Kaya naman pala, for the first, second, uh, inaugural State of the Nation address niya, wala siyang binabanggit tungkol sa droga. Bakit mo nga naman kakalabanin ang sarili mo? Kung maliban sa user, ikaw ay protector pa. Hindi kayang harapin ni Kuting kasi ineffective. Talagang, ah, talagang incompetent siyang leader dahil, mga palangga, pag si Kuting ay inabot ng tamad, magkukulong sa kwarto, magmumukmok, at walang sino mang makakapagpalabas sa kanya kapag hindi na siya ready. It's the same thing ng ginawa ni Kuting noong bombing and lindol sa Surigao. Ito recently lang, December two and December three event. So, dahil hindi niya kayang, uh, well, he is not a leader. He is a polvoronic person. Okay? Kamkamero, lahat-lahat na ng kasamaan nasa kanila. So, hindi niya kayang harapin ang problema ng bayan.